<laughs> Isang nakakaligaya ng puso. Ang gaganda ng mga bamboo dito guys. Super ang lalaki. Tapos wala siyang mga sanga-sanga. Hanggang doon sa taas na yon. Pinakaano niya, dahon. Diba? Ang ganda ng bamboo dito talaga sa Japan. Wala siyang mga sanga-sanga sa pinaka mababa. Napaka-relaxing pag ganito talaga guys. Yung mga napupuntahan, mga natural nature po guys. So maglakad tayo hanggang sa dulo guys. Ano, hanggang sa dulo po siya. Pinapahalagahan talaga nila dito yung mga bamboo din sa Japan.
So, ayan. Tapos may malaking puno din dito guys. Oh. Super laki. Ano kaya? May mga meaning po kasi sila dito sa Japan guys. Ng mga ano. Ito. Ayan po siya. Yung halaman na yan na may tumutubo. Ayan po. Ayan po siya. Tapos may ano din dito. May malaking kahoy. Super laki. Tabi-tabi po. Tapos may mga ginawa din sila mga upuan dito. Na pwede ka dyan mag-umupo. Kung hindi nga lang basa. Tapos magmuni-muni sa tapat ng kahoy na yan. Napaka super laki. Ay mukha siyang matutumba na ano. Delikado nga lang po. Ayan po. Super laki. So lapitan natin. Iba talaga yung ano ng mga nature. Yung blessing ng nature. Tapos may ganyan pa po. Mga tumutubo siya. Ayan. Tapos may konting ano din. Bamboo. So ito guys. Ang laki niya guys. Oh. Pakita ko sa inyo. Kulay green. Tabi-tabi po. Napakakulay green na po. Ganda. Diba? Masyado siya. Ayan po yung ano niya. Ang laki. Super laki ng kahoy nito. Super laki.
Na mga ganitong mapupuntahan nyo guys, marirelax po kayo. Natural ang mga ano talaga. Yung huni ng ibon, yung lagaslas ng tubig, yung patak ng ulan. Super. Nakaka-relax po talaga guys. So ayan, may mga ano din sila nakasulat din, may mga pinutol na kahoy na din sila. Ayan, ganda. Kung wala lang tayo, maganda siya. Oh. Tapos may mga ganito din. Ayan. Okay. Kokomade. Yung mga bamboo dito. And dito naman sa kabila, ilog. O, di ba? Masaya nang maglakad-lakad po guys. Nakakatuwa.
夫婦ところ。
Bato siya guys. Kulay hugis puso. Ayan, naka-display po dito sa kanila. Ayan. Ayan po yung ibig sabihin. Nagmamahal na puno. Puno siya. Na mag-Japanese. Na ano nila. Ayan. Iniisa. So, kakain kami dyan guys. Sa Cos Cafe. Ayan. So, kain muna po kami guys dahil lunchtime na po at yan, nagutom na po itong dalawa. Oh, maulan pa talaga. Kasa iranay ka na. Iru? Wa, sugi na.
そこまでならいいね。
Ah, じゃあ行きましょう。
バタバタと走る。
Takbo na lang tayo. Eh, kain na lang tayo. Samba-samba. Lunch na. Ay. Robot guys.
めっちゃ美味しそうに見える。
Simple だな。うん。パパの味。
確か
美味しそうです。
いただきます。
ああ、私もそれぐらい。
うん。わあ、ドキドキ。
え、潰れ るところまでこうやって取った方がいい。
Kain tayo guys.
Wow. Oishiso. Arigatou gozaimasu. Itadakimasu.
フォークもあるけど。
Ah, oishiso. Ang sarap ng order.
ナ イフとフォークちょうだい。ナイフとスプーンでもいいや。もう一個もいい。
Oishiso. Guys, tapos na po kaming kumain. So, nagda-drive-drive muna uli kami. Maulan kasi hindi kami nakakagalang. Pag maulan kasi guys, hindi makagala ng bongga-bongga. So, may pupuntahan lang din uli po kami. Gusto kong bumili ng gulay. Pag ano, mamaya tsaka bukas, may gulay po kami. So, tingin po kami kung may gulay pa po dun sa pupuntahan namin. So, let's go! Ang laki ng bawang, eh. Diba? Ay, ito din. Bawang siya. Oh, siya. Ichigo.
あの、ご主人。
Alaman. Last na pupuntahan, gulayan talaga. Kasi price down, nakakatipid. So, let's go! <laughs> Maulan. Basta. Yabay! <laughs> Isang nakakaligaya ng puso, mabili ang isang nanay ng bulaklak, di ba? Isa yun sa nakakapaligaya sa atin. Yun po ang ating ganap po ngayon guys. And ako po ay nagpapasalamat palagi sa inyong panonood sa aking channel. Sa mga silent viewers ko din po guys. Thank you so much po sa inyong lahat. And please like and subscribe din po.
C4 が2リアル、C5 がソフトと昨年と同じですね。レッドブルの角田もハードタイヤを。